Hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ako nga pala si Mami Chel. At sana ay huwag mong kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. So ayan mga mi, for today's video nga pala ay pupunta kami ng Robinson Gentri. Ayan, kasama ko nga ang aking mga Junakis. At kasama ko din yung aking pinsan na si Joseph. Kaya naman ayan, tara, pasok na tayo sa may Robinson. Matagal-tagal na rin kasi hindi kami nakagala dito kahit malapit lang sa amin. Kaya naman ayan, bisitahin nga ulit namin ang Robinson's Place dito sa may Gentri. Sakto nga rin at may sadya din kami dito. At saka maganda gumala dito guys kasi nga malaki yung mall na to. Ang daming matambayan. Kaya kung wala kang pera, pwede kang tumambay lang gaya namin. Char. At saka isa pa, kaya gustong gusto ko dito kasi sa labas pa lang ng mall may palaruan na. Less gastos kasi nga wala namang bayad. Yung anak ko kasi kapag napunta kami ng mall, gustong gusto niya maglaro talaga. Kaya ayan, sakto nga dito at libre lang. Sige, manawa talaga kayo kakalaro dyan. Ayan, pwede mo rin silang bantayan habang naglalaro. Madami rin kasing maupuan sa tabi. Kaya naman ayan, naglaro nga muna sila. At ayan, pagkatapos nga nila maglaro ay ayan, pumasok na nga kami sa loob ng mall. Kaya naman arat na, samahan nyo kami mag-ikot-ikot dito sa loob ng mall.
So ayan mga mi, tapos na nga kaming sumakay ng train, kaya naman ayan, tambay nga muna kami dito habang nakain ng fries. Ito talaga maganda dito kasi merong matambayan, para kayo nagpipiknik ba, ganon. At ayan mga mi, bumili nga kami nitong waffle dahil napakasarap at napakabango. Talaga namang mapapabili ka kapag napadaan ka dito dahil nga maaamoy mo siya, napakabango talaga. Hindi ko alam kung waffle ba yan o hot cake. Ang alam ko kasi hot cake yan eh. Ayan, meron silang iba't ibang flavor ng palaman. Pili ka lang kung anong gusto mo. Kaya naman ayan ang pinili ko, chocolate. Siyempre, para mas masarap. Masarap talaga siya mga mi. Parang gusto mong pa umulit pag bumili ka.
Kaya naman ayan, luto na nga yung in-order namin. Ayan, wow, wafi. Ayan, kainan na. Sarap. Wafi, baka naman. Char. Sarap niya talaga guys, ang lambot tapos eh mainit-init pa. Kaya ang sarap kainin. So ayan mga mi, pagkatapos nga namin kumain ay ayan, kumuha nga kami nitong GoTyme A T M. Maganda pala ito guys, no? Libre lang siya tapos wala pang thirty minutes ay makuha mo na agad. Maganda siya at pwede mo siya magamit sa lahat. Pwede ka mag-savings, pwede ka rin mag-pay bills, tapos makakaipon ka rin dito ng points. At saka banknet siya, pwede ka mag-withdraw kahit sa ang A T M. Tapos ang kagandahan pa guys ay wala nang chichiburichi pa, isang I D lang pwede na. Tapos kapag nag-cash in ka guys, ano, over the counter lang, sa mga cashier lang sa supermarket. Pero meron namang ibang mapagpilian kung saan gusto mo mag-cash in. Tapos pwede ka rin mag-transfer sa GCash, GCash to GoTyme Bank. Ayan, pwede siya. Kaya maganda talaga to guys. Kaya mag-avail na kayo habang libre pa. Endorser yarn. Charot na share ko lang. Kaya naman ayan, kain na nga lang tayo dito sa Mang Inasal. At nakakagutom na. So ayun lang guys, maraming maraming salamat sa mga nanood. Huwag kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. Yun lang, bye-bye!